LJ Reyes kinumpirma ang pagdalaw sa kanila ni Kim Chiu at Paulo Avelino. Narito at alamin natin ang buong detalye. Usap-usapan ngayon ang biglaang pag-follow kay Kim ng ex ni Paulo Avelino na si LJ Reyes sa Instagram. Lingid sa kaalaman ng lahat na nakatira ngayon si LJ Reyes sa New York, kasama ang anak nila ni Paulo Avelino na si Aki. Naging matunog din ang usap-usapan na sinama ni Paulo si Kim Chiu sa kanyang pagbisita sa kanyang anak. Wala namang pruweba sa hinalang ito ng KimPau fans, hanggang magpakita na nga ng tila kumpirmasyon si LJ na dinalaw ng dalawa si Aki sa pamamagitan ng kanyang pag-follow sa Instagram ni Kim Chiu. Matatandaan kasi na wala pang kahit na anong interaksyon sina Kim at LJ, sa kadahilanan na rin na magkaiba sila ng network na pinagtatrabahuhan. Kaya naman napaisip ang KimPau fans kung bakit pinalo ni LJ si Kim Chiu na siyang tinuturo ngayon na nobya ng kanyang ex. Hinala tuloy ng KimPau fans ay sinama ni Paulo si Kim, kaya naman nakapag-usap o di kaya nakapalagayan ng loob ni LJ Reyes si Kim Chiu. Hindi naman ito imposible dahil kilala nga ang ating Chinita Princess na mabait at friendly. Sa kabilang banda, kung anuman ang dahilan ng pagpalo ni LJ Reyes kay Kim Chiu, ay mabuting sa kanila ito malaman at sila ang magsabi kung ano talaga ang mga naging ganap nila sa Amerika. Bilang respeto na rin sa privacy na hinihingi ng magkabilang kampo. Samantala, hindi pa rin tukoy kung nasa Pilipinas na sina Kim Chiu at Paulo Avelino. 100% sure naman ang KimPau fans na magkasama pa rin ang dalawa ngayon sa Amerika. Excited naman na ang KimPau fans sa nalalapit na pagsisimula ng taping ng first ever movie ni na Kim Chiu at Paulo Avelino pagbalik nila ng Pilipinas.